Good morning, good morning. Ito maaga po ako na malengke. Ano ako ng ulo ng baboy, magdidinuguan ako mga idol. Yan. Pakulo ko na po yung dinuguan. Lagyan ko lang ng bawang, asin. Bawang lang asin at saka paminta. Wala pa po sibuyas. Yan. Dinuguan mga idol. Good morning, good morning. Kulo ko na rin po yung bituka. Yan. Bulaklak po ito, hindi yung ano. Yan po pagka palalambutin lang natin sa sarili na yung mantika mga idol. Yan. Dinuguan. Yan. Uh, manakaminorang ka lang, palambutin mo sa sarili niya mantika, uh, tubig at mantika mga idol. Masarap. Yan po yung bituka. Luluto na tayong dinuguan mga idol. Yan. Sana natin. Ang sibuyas para sa dinuguan mga idol. Maraming sibuyas ako sa dinuguan para malasa. Baba mo pare. Yung ulo ng baboy, dinuguan mga idol. Malambot lang namin sa sarili niyang mantika. Ito, pire-pirito lang natin ng konti yan. Yan, no? Dinuguan na mahaga mga idol. Lagay na namin yung bituka mga idol. Ihiga mo pare. Yan, no? Bituka. Lumutok mga idol. Lumuluputok. Dinuguan ni idol. Maya-maya nito, lalagyan natin na ng suka. Lagay na natin yung laurel. Yan, laurel. Masarap na dinuguan ito mga idol. Parang nadikit sa may tibay yung laurel ni tita. Manyaman na dinuguan. Magic sarap, baka naman. Yan, oh. Paminta. Pagkapatay na po pagkadugo, nung ko ilalagay yung suka. Yan. Saka yung alat, hindi ko sinasabay sa ano para hindi, pagka kasi nakain mo ng isang beses, pag nakain mo ng isang beses, ah, ano, um, pagka na lumamig, may, yung alat niya pumupunta sa karne, kaya hindi ko sinasabay yung pag ano sa pag, pagkakulo. Kapag naglagay ako ng suka, hindi ko inahaluan. At saka lagyan ko muna ng siling pasigang, saka ako muna tatakpan mga idol. Miminor ko lang yung kalang hanggang magmamanti-mantika. Pagka nakulo na yan, pwede na natin haluan. Pagkatapos niyan, maya-maya, hayaan natin magmamantika sa sarili niyang mantika. Ito yung dinuguan na Kapampangan. Tama sa aso mga idol. Pagka malapit na po maluto, lagay na natin yung atay mga idol. Yan. Ako, pagka malapit na maluto, doon ko ilalagay yung atay mga idol. Dinuguan ni idol, oh.
Yan po yung dinuguan ni Idol. Oh. Ayan. Ang lapot, ano? Yan mga idol, ah, salamat. Ayan, may bisita tayo mga idol. Galing uh, saan, idol?
New Jersey.
Eh, Jersey, shout out po sa mga ano, Nugget Brother, idol.
Nugget Brothers.
Salamat po sa pasalubong, ha.
Thank you, idol.
Thank you, thank you, thank you. Oh, mga idol, ang sarap. Labong. Sarap ng labong yan. Latag niyo doon. Yan lang. Yung ano, yung anong pangalan nun? Palaka. Palaka, palaka, palaka. Dito yan, dito. Oh. Tapos bigyan nyo rin yung bandaron, ano? Yung mga bisita kahit na ilan lang. Kaya Ate Lota, bigyan mo ang palaya. Ha? Ay, bigyan nyo ng itlog. Ito yung kanin natin, mga idol. Yan, no? Ah, bango. Patolder, patolder, pairam. Patolder, patolder, patolder. Ito, mga idol, oh. Ang ganda ng pagkasaing niya, oh. Oh, yun.
Ba, idol, iba na sa ingan mo ngayon.
Oo, oh, ito. Oh, ano, ano, pre.
Iba na sa ingan mo, idol ngayon.
Oo. Oh.
Iba na nakita ko. Dati mo.
Tre, kini, tre.
Bagay na.
Tre. Ay, kuha yung plato, plato, plato ano. Ay, uh, anong tawag doon yung service spoon, service spoon, service spoon.
Serving spoon.
Kanin. Long! Short!
Sir lang, dito na kayo.
Long and short.
Long!
Yes, mga ya.
Ganda rito. Ay, yung sausawan, paki,
Masaya-saya ni Idol pag
Game na, game na.
paki ano niyo yung sausawan. Kuha pa yung silyo. Kuha pa yung silyo. Kuha pa kayong ano, silyo. Para sausawan.
Silyo, Kapampangan na Kapampangan.
Platito. Mangkok, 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 mangkok. Yan o.
Oo. Si, si boss natin yan.
Dito ka, idol. Dito ka, tangat ka sa araw.
Ako medyo ano ako, medyo busog, medyo, hindi, medyo busog ako eh.
Idol, dito ka para tangat ka sa araw. Kahit na, kakain ka.
Hindi, medyo busog ako, wala ka pa sili dyan.
Medyo usog, alis na natin.
Medyo busog ako, teka, wag, kailangan kayo.
Ay, bigyan nyo ng ano, uh, tinola, tinola. Ay, ano, ano ba? Kenny na ilong. Sina ano, sinadan.
Sige po, kain na kayo. Ano lang dyan, koboy-koboy lang dyan.
Adan, dila. Ito, ay, bigyan ng mangkok, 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 mangkok.
Basta yung dumarating po dyan, kain ng kain.
Mangkok, mangkok.
Sir, at, dali, bigyan natin ng ano.
Ay, dito ako sa mga idol, mga idol.
Mangkok, mangkok. Yan na, mangkok, mangkok, oh.
Pero, ayan, kamay-kamay.
Masarap yan, idol.
Paborito.
Masarap yung daing, yan ang masarap.
Tikman mo, Dira.
Tsaka suka.
Tikman mo, tikman mo.
Ito ang paborito ni Senador Bong.
Oo.
Palaka.
Palaka. Yan, favorito na. Naalala ko nga pagka, ano, pagka kumakain tayo ng palaka.
Senador Bong yan.
Pami, Sir Long.
Yan, oh. Sabay yung daing natin.
Hmm.
Hmm?
No.
Pero ito yung sausawan niya.
Mm.
Hmm, sarap niya.
Hoy, ano ba?
Hmm?
Meron dito, suka.
Ngayon, driver mo, idol.
Kuha ka suka doon.
Kayo po ay.
Sige.
Hindi na ano nasa...
Po, salamat idol. Bye, idol. Pasyal po kayo dito.
Idol!
Ano, eh, ayos na yan, ah.
Hindi, wala pa silang buro.
Ah, pakuha mo, pakuha mo, buro, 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 buro. Hmm?
Hindi, gulay na lang at saka yan pala. Oo, ayan, bigyan mo siya.
Ay, ang sarap ng daing.
Bigyan mo. Yung ano, yung ano, ampalaya.
Hmm, idol.
Bibitayin ka ma'am.
Sarap daing.
Masarap yung ampalaya.
Pengin mangkok, mangkok.
Ayan pala. Tita, bigyan mo silang buro doon, baka.
Ay, masarap yung labong.
Kaliwete tayo parehas.
Sana huwag mamatay ang mga tilapia.
Okay, dinuguan.
Baha pa sa inyo, ano, six nine, San Miguel?
Ito. Ayan, oh. Oo, oo, oo. Oo.
Nine. Ma Manitubig sa baha sa inyo?
Hindi po ako nagawi lang po doon. Dito na po ako nagala.
Ang dami nito. Oo, oo, oo. Abot niyo doon.
Mm-mm.
Dinuguan.
Pwede na.
Eh, mahina kumain itong silong eh. Ito, oh.
Ay, malap na.
Iglesia ka ba, Long?
Hindi.
Hindi, oh, tirahin natin to, ano?
Ang dinuguan.
Ano?
Kain pa tayo ng ano, pating.
Ayaw niya ng palaka.
Eh.
Kinakausap daw niya nung siya'y bata sa Bicol.
Nakakausap pa kasi.
Hindi niya.
Ayan po, taga New Jersey. New Jersey, ano?
Taga-Apalit po kami, mga soy.
Palit, yan. <laughs> Ayan.
Kayo, napakasarap po ng uh, pagkain nito. Tulad nito, lahat po yan may kwento. Ito po, eh, itong isda na to, pag ganito ginawa nyo, medyo may problema to. Lagi na lang siya may problema. Daing ng daing.
Daing ng daing. <laughs>